Hello guys, good morning. Good morning everyone. Ang i-vlog natin ngayon guys, natukan ko sa kuang laway. <laughs> Good morning and welcome sa aking channel and welcome din sa aking vlog ngayong umaga. So guys, ngayong umaga ay papakita ko sa inyo guys kung paano tayo mag yung magmadali nga tayo na magluto ng karne na naka-frozen pa. So ito ang ginawa ko. Dahil naka-frozen ito guys, oh, frozen ito, karneng baka. Ito. Ang ginawa ko, dahil mahal ang laman, ito laman ito. Dahil mahal ang laman, bumili lang ako ng kunti. Kunti lang kasi masarap maghigop ng sabaw ba sa baka. Ang ginawa ko guys ay nagbumili ako ng kunting buto. Ito ay nasa one ninety lang yata ang kilo nito. one sixty ba yon? Hindi ko matandaan guys, sorry. Ah, kunting buto. Then para, para namang merong laman, bumili din ako nito ng kunti lang po. Ayan. So, ito ay naka-frozen guys. So, ang ginawa ko ay hindi ko na siya, ano ba tawag yan sa Tagalog yan? Gihuluman ba? Di ko na to ihulom sa tubig. Basta kayo nang bahala dyan kung unsa nang hulom. Basta gan yan na yan. Okay. Hugasan nating mabuti. Ay, babad pala. Buti na lang, andito ang anak kong ano, maganda. <laughs> Maganda. Ay! Yan, hugasan nating mabuti ang karne. Okay. Then, yan. Dahil matigas pa to, dahil matag-, matigas pa to guys, samok ako mga anak, samok. Kinikiliti yung tainga ko, pastilan. Dahil matigas pa to guys, ganito ang gawin ko. Isasalang ko siya na matigas pa. Diba? Matigas, naka-frozen pa yan. O, tingnan natin kung anong mangyayari ngayon ha. Kunti lang ang tubig. Okay. So, habang nagpapakulo tayo sa ating karne guys, ay gagawa tayo ng ice para di masayang ang oras ba.
Habang nag-aantay tayo na kumulo yun. Kasi kun, uh, kunin pa natin yung, di ba pag kumulo yung karne ay ano, merong mga parang dumi. Parang dumi na lumalabas, yung mga puti-puti. Ayan, kukunin ko yan ngayon guys. So while nag ano tayo, nag-antay tayo na kumulo, gawa tayo ng ice. Mabenta ang ice ngayon kasi mainit na naman. Nung tag-ulan ay walang benta sa ice. Yan. Nung isang araw ay napakyawan tayo ng ice. Pinakyaw niya. Ay, hindi naman lahat pinakyaw, no? Kasi kung papak, pinapakyaw yan is uubusin, inuubos, no? Hindi naman pinakyaw, no? Ano lang, marami lang siyang binili. Bumili siya ng twenty pieces. Madami na yan sa akin. So, ganito lang. Ganito lang tayo gumawa ng ice. Ganyan. Ang taas ng ice ko, no? Tag-tres na ngayon ang ice. Tag-tres na ang benta ko. Nung January lang ako tumaas ng ice. Pwede din pag, ano, pag tumawad sila, pwede din dalawa singko. Dalawang, sa five pesos is dalawa ba? Uy, parang sirado ah. Diba? Taas, mahaba siya, no? Oh. Mahaba. Mahaba at mataas is the same. Pareha. <laughs> The same pareha ang mahaba at mataas. Diba?
Kagagaling ko lang nagsumba. Nagsumba ako guys every morning. Yan ang ginagawa ko while nagbabantay sa tindahan. Ayun, nagsusumba ang inyong nini. <laughs> Ayan. Pinawisan na ako ng maraming singot guys. <laughs> Pinawisan ng maraming singot. So ayun, dahil kumulo na, ay kunan natin ng, kunin natin yung kanyang parang dumi ba. Yan. Yan. Sumama pa ang plastic. Kasi hindi masyado nakuha ang plastic kanina kasi dumikit. Okay. Kayo guys, ga- ganito ba kayo nagluluto? Ganito ba rin kayo magluluto? Sus, nahirapan ako sa kalisod nitong Tagalog. Ay, Ginoo ko. Ganito din ba kayo? Okay. Yan. Siguraduhin, ano guys, siguraduhin ninyo na ano, hindi kayo malilate pag kulo niya. Kasi pag malate kayo ay wala na. Ito ay mawasak na. Mawasak na ang kanyang parang dumi ba. Di ko alam kung anong tawag sa Tagalog nito. Pasensya na kayo. Nahi, kasi nahirapan ako sa kalisod nitong Tagalog. Yan, ganyan no. Oh, anong tawag sa inyo guys nito? Yan. Kinukuha ko yan kasi parang marumi siya tingnan sa sabaw, di ba? Pinapawisan pa ang inyong lola. Ay, pawis na pawis dahil galing pa ako doon sa tindahan. Nagsumba-sumba. <laughs> One day, iba-vlog ko yung sumba-sumba ko. Yan. Maingay yung mga alaga namin, mga ibon.
O, diba? Hindi na lang natin antayin na malambot pa. Ano ba yung tawag sa hindi na mag-frozen ba? Hindi ko na binabad sa tubig. Ginanito ko na lang siya para madali na. Diba? Lalambot din dito to. Diba? Oh. Tapos, sabi nila, pag once ang karne naka-frozen ay maganda daw ilaga. Kasi madali lang daw maglambot. Ewan ko ba, hindi pa ako nakatry. Pero ito, itry ko. First time ko tong ginawa. So, tingnan ko mamaya kung madali lang ba. Okay na. Ay! So, ito hindi pa naka-slice. Ah, pero nakaano na siya. Pero malaki ang pagka-slice ba. Mamaya ay ah, i-slice ko to mamaya. Ito oh. Pero hindi naman masyado malaki, no? Yan. So, ayan. Kasi pag malate ka nito, pag kinukuha mo na matagal na siya nagkulo, hindi na siya makukuha kasi masasama na siya sa sabaw. Parang marumi tingnan. Diba? Oh, so, ayan. Antayin na lang natin na maglambot itong karne. So, pahinaan natin ang apoy. Ang apoy, apoy. Ayan. Tapos, nakalimutan ko nga pala guys. Teka. Nakalimutan ko pala na lagyan ng kutsara para madaling lumambot. So, nilagyan ko. Ayan. So, ayan lang. So, gala muna tayo dito sa aming mga ibon. Yan. Ito ay lovebird. Yan. Marami silang pugad dyan. Hello, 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 hello. Hello kayo sa vlog. Hello. Minsan umaawit yan sila. Hello. <laughs> Tapos, ito pa ang isa. Isang kulungan. Yan.
Kunti lang sila dito. Tapos doon ay ano, meron din dito. Tatlo to sila. Tatlong kulungan to. Ayan. Nandito si Cookie, yung hinanfeed ko. Cookie, come here. Cookie. Come, Cookie, come. Come. Cookie. Cookie. Uy, ayaw nang lumapit. Ayaw nang lumapit. Ayaw niya sa kamera. Cookie. Hi, Kikay. Kikay. Hello, Kikay. Hi, Kikay. Si Cookie. Ayaw lumapit ni Cookie. Hi, Cookie. Cookie. Hi, Cookie. Cookie. Ayaw, ayaw niya ng kamera, guys. Ayaw niya. Hi, hi. Hi, Cookie. Ayaw niya. Ayaw niya. So, dito tayo sa aming alaga na manok. Ayan, two months pa to sila, guys. Two months. Ayan sila, oh. Hello. Hello, mga ka-chicken, chicken, chicken. Hi, hi. Hi kayo sa vlog. Hoy. <laughs> Hi, hi. <laughs> Binigyan nila ng balat ng saging. Yan. Hi, hi. Tapos, dyan sa baba ay merong pabo dyan. Sa baba, hindi makita. Dito ay ang aming mga alagang isda. Ayan. Ano to? Golden tilapia. Maliliit pa sila nung dumating dito. Yan oh, may malaki. Yan, golden tilapia. Golden tilapia. So, ipasok na natin ang ating ice. Yan, pasok na natin. Kasi mainit na, marami nang mag, ano, hahanap ng ice.
So, kulang pa to guys. Gawa pa tayo. At hanggang dito na lang tayo guys ang ating ang ating vlog kasi ano na, mahaba na ang ating video. So, dito na lang guys. Hanggang dito na lang. Thank you for watching guys. God bless us all. Bye-bye.